Sige, sir.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay. Ah, ngayon po ay nasa kabilang linya yung nag, nag-letter. Naggawa po ng letter regarding po sa O F W na nakakulong ngayon. Okay? Nais ko po ngayon, uh, kayong malaman ang nangyari para makapag-ingat lalo na sa mga kasambahay, yung may mga alagang mga bata. Okay? So, pakinggan po natin ang uh, kanyang salaysay. Okay? Para po maintindihan ng lahat na manonood kung ano po ba ang nangyari doon sa O F W. Ate, magandang gabi po sa inyo lahat.
Ah, magandang gabi po, sir.
Okay. Nasa Riyadh po kayo, ate?
Opo, sir.
Okay, nasa Riyadh. Ah, uh, ate, uh, straight uh, forward na tanong. Kailan nangyari po na nakulong po yung babae?
Uh-huh. January twenty-three, sir, nung pabalik na po siya, nung pabalik na po siya dito sa Riyadh.
Galing sa, sa emergency room.
Galing sa Pilipinas, na nagbakasyon po dahil po ay namatay po ang kanyang tatay, kaya pinayagan po siyang umuwi ng Pilipinas immediately.
Okay. Mabait yung employer, ha?
Yes po, sir, kahit seven months lang po niya ay talagang uh, hindi naman nag-atubili ang kanyang employer na bumili po kaagad ng ticket. Even, even the ticket was so expensive that time.
Oo. Oh. Talagang ginasto ng, yun ng mga amo yung, yung kasambahay.
Yes po, sir.
Okay.
Yes po.
Ngayon, pagbalik po ng worker, sabi mo nga, meron ng nakahanda sa kanya ganun. Alam mo po ba nangyari doon?
Yes po, sir.
Alam, alam niyo po na huhulihin siya?
Na, yeah, uh, sir, ganito po kasi yan, nung nag, kasi ang, ang mga amo nga ay nag-oopisina, nagtatrabaho po sila.
Oh.
And then hindi po, ngayon po, nag, nag, uh, kasi yung C C T V naman po ay naka-recording, kaya naka-record po yung kanyang mga ginagawa kung how the way na uh, taking care the baby.
Okay.
So, ang nangyari po doon, nung nag-check po sila, yun nga po, nakitaan siya doon na talagang sinampal at sinabunutan yung bata na one years old lang.
Eh. Oh. Nakita sa C C T V yun?
Opo.
Sinampal? Tsaka pinikano.
Sinampal niya.
Diyos ko.
Kaya ang mga amo, sir, hindi talaga siya pinagbigyan. Ang mga amo hindi talaga siya pinagbigyan dahil nga alam naman po natin na ang batas dito ay talagang napakahigpit, lalo na po sa child abuse.
Pero hindi po alam na ipahuhuli siya?
Opo, hindi po namin alam, sir.
Ah. So, nag, kahit kayo ay nagulat na lang nang siya ay hulihin.
Yes po, sir.
Saan siya banda hinuli?
Sa airport na po mismo, sir.
Sa airport na.
Opo, nung paglapag niya po ng airport, so may record na siya doon siguro, nakipag-ugnayan sila sa airport na alam naman po nila kung ano yung oras darating yung worker, anong, anong araw darating, kaya doon po. Nag-abang na po sa kanila yung, sa kanya yung mga pulis doon.
Diretso sa kulungan.
Opo, sir.
Ayan, na narinig nyo. Eh po, uh, kinikwento na. Okay. Kailan bago siya umalis, hindi niyo po alam na may plano na hulihin siya?
Wala po, sir, kasi nung nasa Pilipinas nga po siya, doon lang po sila nag-review ng C C T V.
Okay.
Dahil parang nag, parang siyempre amo yan at saka siyempre anak nila yan, may karapatan po silang i-review ang C C T V po nila, di ba po?
Hmm. Oo. Hindi hindi mo siya sinabihan niyo, wala kayong wala nga ay, alam na na nakita na mayroon palang C C T V. Hindi niyo alam, hindi niyo alam 'yun.
Wala po, sir, hindi po namin talaga alam.
So hindi hindi na kayo nagkaroon ng chance na pagsabihan siya na huwag nang bumalik sa Saudi.
Hindi po, sir, wala po kami talagang chance na nagsabi sa kanya dahil nga po ay nilihim din po ng mga amo na ganun nga po yung gagawin po nila.
Ay nako. Ayan.
So nagulat, so January twenty-three po nung nakarating siya dito, tinawagan po ako ng agency namin na yun nga ay ganun nga po ang nakarating na sa kanilang balita.
Um,
Kaya tinawagan ako kung totoo nga yung nangyari. Totoo nga naman dahil pinakita din po sa amin kasi.
ayan, na, narinig niyo. Diyos ko. Ayan, okay. Ano po?
At saka sir, hindi naman po namin pwede siyang itolerate or ipagtanggol kasi kahit ipagtanggol po natin siya or ipagtanggol namin siya dito, i- she's her fault po.
Uh, oh.
Kasalanan niya po yung nangyari.
Nakita niyo, nakita niyo nung, nung worker yung C C T V ng ginagawa niya?
Yes, sir. Pinakita po sa amin. Kaya hiyang-hiya nga po ako dito, sir, kasi ako po yung nagrekomenda. Tsaka ang bait po ng mga amo niya. Maliit lang po yung bahay nila kasi apartment lang din po eh.
Ay, hindi mo siya kasama sa bahay.
Hindi po, sir. Bali kapatid lang po ng amo ko yung amo niya.
Mababait po sila dito, sir. Ang problema pa, sir, ang nakakagimbal pa na ginawa niya ay nakipagrelasyon siya ng driver.
Nako! Paano mo nalaman na nakipagrelasyon siya sa driver?
Nako, nako sir, mata din. Si, si, ano din, may mata.
Ha?
Mm.
So, ano mata? Mata ano?
<laughs> C C T V, sir.
<laughs> C C T V rin. Nakita sa C C T V na may relasyon siya doon sa driver?
Mm-mm. Mm-mm. Na bumaba siya doon, na pumagaling po siya doon sa baba.
Diyos ko naman, ako naman.
Ang sakit nga po ng, ang sakit nga po ng ulo ko at saka hiyang-hiya na po talaga ako kasi biruin niyo, sir, na alam naman natin na ang trabaho ng isang kasambahay ay hindi po sa pangmamaliit or hindi po sa talagang maliit na, ah, pero ganun na po yung tingin nila eh. Dapat itinataas ang itinataas at ipinagmamalaki. <laughs> Di ba?
Diyos ko, yung sa C C T V nakita na may ginagawa siya nung nung nung, uh, ano, nung nung uh, driver.
Hindi, wala namang, ah, galing lang siya doon, sir. Nakitaan lang siya na galing doon sa kwarto ng mga maneho.
Ah, ano lahi?
Pakistan.
Pakistan. Pakistan. Diyos ko, mga girls. Ang, ang hilig sa Pak- Pakistani.
<laughs> Ay, Diyos ko, sir.
Ate, ate, nak, hindi nung hindi niyo nakausap yung si Kabayan?
Nag, bali, nag-chat po siya sa akin, sir. Sabi niya sa akin, andito na ako sa pulis. Sabi niya, pakisabi na lang sa kanila, i-block na nila ako. Ewan ko kung sino yung tinutungo niyang sila. I-block nila ako, sila. Ewan ko, sir. Yun lang po yung sinabi niya sa akin na last message niya.
Nalulungkot ako sa kababayan natin. Ngayon, meron meron ng kaso ng uh, ng child abuse sa Kuwait. Dahil ngayon ito naman ngayon. At nak,
Paano na yan, sir? Ano, ano po yung pwedeng maitulong ng ahensya natin? Kasi ang alam ko ito, kahit tulungan siya, parang matatagalan siya dito eh.
may, may C C T V, di ba? Nakita C C T V? Na pananakit niya?
Oo, sir. Oo.
Anong klaseng pananakit ang ginawa niya sa bata?
Sinampal niya, sir, at saka hinugot yung buhok sa likod.
Iyon, one year old na bata?
Mm-mm.
Diyos ko naman. Makukulong talaga siya. Nakita, may si, si, sinampalan niya, one year old na bata.
Ay, naku.
Wala silang pagmamahal sa trabaho.
Diyos ko, paano na yun, sir? Sir Bong.
Diyos ko naman. Ano ba naman, ano ba?
Kawawa po ang pamilya niya.
Alam na ng pamilya na ng pamilya niya sa Pilipinas.
Oo, alam na nila siguro, sir, kasi nakapag-message pa sa akin ng last eh. Kaya alam nila siguro.
Dalawang kaso niya. Kung sakasakali yung pakipagrelasyon niya sa sa Pakistani at saka yung pananakit sa bata. Imagine, nakita mismo sa C C T V. Ano, ano yung bata? Babae, lalaki?
Lalaki po, sir.
Bakit uh, nakita mo na ina- inablot niya yung likod ng bata? Ng, ng ano?
Opo, sir. Malakas po talaga yung nasa recording eh. Pak! <laughs> Nung, yung pagsampal niya.
Ay, sinampal? Tumunog ba?
Hindi, sir. Sin- nung sinampal niya kasi, talagang dinig mo yung sampal niya sa record.
Ah, Diyos ko. Ay.
Ngayon, nung ano kasi, nung tinatanong siya, parang may tinanong ata yung amo niya, bakit red yung pisngi ng bata? Ang sinabi lang niya is, kasi nagmark, parang konting mark lang yun. Eh, nagtiwala nga naman sila, okay, parang ganun yung mga amo. Pero siguro, na-remind sa kanila yun na, okay nga, i-check ko nga itong C C T V, ganun.
Nalulungkot ako sa nangyayari sa mga kababayan natin. Ah, sa mga nanonood ng ating live ngayon, ngayong gabi, ay na po narinig niyo mo yung kasamahan sa nagkwento na. So, ibig sabihin, wala silang kakayahan na mapag- mapagsabihan yung worker, wag na bumalik sa Saudi. Dahil inilihim ng amo yung plano nila doon sa worker. Ayan, nakita, nakita niyo po. Ito naman siguro naman to, Pilipino to, eh, ang, ang, ang nagsabi sa kanya na nangyari ay ang agency nila. Bukod sa sinabi ng employer na. Ano sinabi ng, ng employer sa iyo? Uh, di ba sila nagalit sa iyo? Or ano? Na,
Hindi naman, sir. Ano naman, nag-explain naman ako sa kanila dahil edukado naman po silang tao. So, I explained to them that I, I feel very sorry that uh, I am the one to recommend her. I thought they, they are blaming me, but thanks to God, because uh, they will really understand me also. And uh, sir, talagang napaka-understanding nila kasi sabi ko, I, I'm I'm so scared because maybe maybe your sisters, uh, she will blame me about this. But they said no, they will not. They will not because you don't know also the person. If e- either I, either even even us, we don't know also. So napaka ano po, napaka professional po sila.
matagal, matagal ka dyan, ate?
Hindi po, sir. Ano lang po, magwa one year pa lang po ako, sir, sa March.
Na, nalulungkot ako, ate. Kasi alam mo, meron, meron ngayon sa sakuna sa Kuwait, sa Kuwait tungkol sa bata. Tapos ito naman ngayon, sa Saudi naman, kitang-kita ka mo sa C C T V yung ginawang pananakit.
Kaya nga, sir. Mm-mm. Yes, sir.
Mga kababayan, mga nagtatrabaho sa bahay, nakita na rin niyo po, kasama po nung worker ito, magkapatid mga amo nila. At ito siya pa ang nagbigay para magtrabaho. Ngayon, yung pong ginawa po ng babae, ng O F W, hindi po nila alam. At hindi na alam kung anong plano ng employer. Kaya mismo pagdating sa airport, doon pa lang sa airport pala, dinampot, dinampot na ang babae.
Mm-mm. At saka ito, Sir Bong, kasi itong worker na to, itong ka-agencyhan ko na to, binalik siya nung una niyang amo dito sa Riyadh. Nung, kasi one month pa lang daw po siya dito, binalik na siya ng agency. Ngayon, nagmamakaawa sa akin tong worker na to, nahanapan ko siya ng amo. Ngayon ako naman, dahil dahil ang amo nga mismo, ang, ang mga amo nga namin dito, kung may kakilala ako, kung pwede ko ba, ba daw ako mag-recommend sa kanila. And then, dahil nga umiiyak ito, itong babaeng ito, kaya tinulungan ko po siya, sir. Siya ang nirekomenda ko na hindi ko naman alam na ganyan ang gagawin niya, ang punyetang babaeng yan.
Ilang beses ang iyang sinaktan yung bata?
Bali, sir, ang ano, hindi namin alam eh. Kasi yung pinakita lang sa amin, yung talagang grabe, yung worst lang pinakita sa amin, yung sinampal niya talaga ng malakas yung bata.
Imagine mo, one year old yung bata, sasaktan mo ng ganoon.
Pinapakain niya yung alaga niya. And then siguro, syempre, ang bata, one years old, al- anong alam niyan? Kahit ihagis mo yan, walang alam yan, sir.
Oo. Totoo.
Ngayon, lesson na to, sir. Lesson to sa mga mga alaga. Kung ayaw nilang magaya dito. Problema talaga ng ano yan, sir.
Hmm.
Problema ng gobyerno natin. Paano na yan?
Ah, uh, okay po, ano lang po ah. Ah, uh, this is the second time na mangyari ito. Isa, yung sa Kuwait, yung, yung babae, nagpasok ng bata sa washing machine. Tapos ito ngayon sa Saudi, Okay? Malinaw daw sa C C T V ang ginawa nung ate sa alaga niya na one year old. Malakas na sampal at ano, ano, sa, sa, sa bunot pa?
Sa bunot, sir, oo. Hinugot yung buhok niya yung sa likod. Tinaas.
Naku, ayan. Wala na pong may ano doon dahil so meron pong C C T V. Kaya matindi po ang nangyari. Biruin nyo sa airport na pagdating na pagdating galing sa Pilipinas, doon na mismo kinuha ng babae.